KF-21 versus F-16, umiinit ang labanan para sa Philippine fighter jet deal. Ang karera na magbigay sa Pilipinas ng mga cutting-edge fighter jet ay umabot na sa kanyang kasukdulan habang ang makabagong KF-21 na Boramae ng South Korea ay humarap sa maalamat na F-16 Fighting Falcon mula sa higanteng depensa ng US na si Lockheed Martin. Sa napakagandang budget na 400 na bilyong piso, $6.95 bilyon, sa linya, ito ay humuhubog upang maging isa sa mga proyekto sa pagkuha ng pinakamatataas na taya sa pagtatanggol sa rehiyon. Bakit kailangan ng Pilipinas ng multirole fighters? Sa gitna ng tumitinding tensyon sa South China Sea, inilunsad ng Philippine Air Force, PAF, ang proyekto nitong Multirole Fighter, MRF, noong Agosto. Ang layunin, kumuha ng 40 multirole fighter jet upang palakasin ang mga kakayahan ng air defense ng bansa. Sa una, isang malawak na hanay ng mga sasakyang panghimpapawid, kabilang ang Saab Gripen ng Sweden, Rafale ng France, at Eurofighter Typhoon ng Europe, ay mga contenders. Ngayon, dalawa na ang labanan, KF-21 ng South Korea at F-16 na gawa ng US. Sa ngayon, ang unang yugto ng proyekto ay makikita ang 61.2 na bilyong piso, $1.10 bilyon, na ilalaan para masecure ang 10 cutting-edge fighter jet, isang desisyon na maaaring humubog sa diskarte ng Air Force ng bansa sa loob ng mga dekada. KF-21 ng South Korea, a rising star in the skies.
Ang KF-21, na binuo ng Korea Aerospace Industries, KAI, ay tinawag na 4.5 gitling GENERATION fighter jet dahil sa bahagyang stealth feature nito at advanced na electronic warfare system. Sa pinakamataas na kargamento na 7,700 kilo, pinakamataas na bilis na 2,200 kilometro bawat oras, at saklaw na 2,900 kilometro, ang KF-21 ay binuo para sa versatility. Pinapatakbo ng F414 engine ng GE Aerospace, ipinagmamalaki nito ang mga sopistikadong sistema tulad ng AESA radar, na nagbibigay ito ng kalamangan sa modernong aerial combat. Marahil ang pinaka-nakakaakit para sa gobyerno ng Pilipinas ay ang presyo nito. Sa $71.50 milyon bawat unit, ang KF-21 ay makabuluhang mas mura kaysa sa mga kakumpetensya tulad ng Eurofighter Typhoon at Rafale, na ginagawa itong isang nakakahimok na pagpipilian para sa mga bansang naghahanap ng balanse ng pagganap at gastos. Bukod pa rito, ginagamit ng KAI ang matagumpay nitong kasaysayan sa Pilipinas. Noong 2014, nagbenta ang KAI ng 12 FA-50 light fighter jet sa PAF, at ang kumpanya ay nakabuo na ng malakas na track record sa pagbibigay ng maintenance, upgrade, at logistical support. Ang itinatag na relasyon na ito ay maaaring magbigay sa KF-21 ng isang mahalagang kalamangan. F-16 Fighting Falcon, isang legendary workhorse. Ang Lockheed Martin F-16, sa kabilang banda, ay nagdadala ng bigat ng pamana. Sa mahigit 4,500 units na naibenta sa 25 bansa mula nang ipakilala ito noong 1978, ang F-16 ay isa sa pinakamabentang fighter jet sa kasaysayan. Ang napatunayang pagiging maaasahan at pagganap ng labanan ay ginagawa itong isang ligtas na taya para sa anumang Air Force. Sa presyong $43 milyon bawat unit, ang F-16 ay mas abot kaya kaysa sa KF-21. Gayunpaman, ito ay nauuri bilang isang pang-apat na henerasyong fighter jet, walang kakayahan sa stealth at ilan sa mga advanced na sistema na inaalok ng Korean competitor nito.
Ang PAF ay iniulat na tumitingin sa F-16 bilang isang stepping stone tungo sa kalaunan na makuha ang lubos na inaasam-asam na F-35 Lightning II, na tinuturing bilang ang rurok ng modernong teknolohiya ng fighter. Gayunpaman, ang mahigpit na paghihigpit ng gobyerno ng US sa mga pag-export ng F-35 ay ginagawa itong isang pangmatagalang ambisyon sa halip na isang agarang katotohanan. Ano ang nakataya para sa Korea at Pilipinas? Kung mananalo ang KF-21, mamarkahan nito ang unang export deal ng jet, na nagtutulak sa industriya ng depensa ng South Korea sa bagong taas. Ang Korea ay patuloy na umaakyat sa hanay ng mga pandaigdigang tagaluwas ng depensa, na may layuning maging pangatlo sa pinakamalaking manlalaro sa buong mundo sa loob ng 5 taon. Para sa Pilipinas, ang desisyon ang tutukuyin kung paano nito ipagtatanggol ang himpapawid sa gitna ng lumalalang geopolitical tensions. Sa pag-ikot ng orasan, dapat timbangin ng gobyerno ang gastos, kakayahan, at estratehikong pakikipagsosyo upang piliin ang sasakyang panghimpapawid na magsesecure ng airspace ng bansa sa mga darating na taon. Ang showdown sa pagitan ng KF-21 at F-16 ay hindi lamang tungkol sa mga fighter jet, ito ay tungkol sa kinabukasan ng regional air dominance. Ang mundo ay nanunood habang ang Pilipinas ay naghahanda na gumawa ng isang desisyon na maaaring baguhin ang balanse ng kapangyarihan sa Indo-Pacific.